Hello 18! Welcome back to my channel. Non-stop ang ating update with Taiwanese 18 at ang SB19. Ito nga, si Stell. Sinubukang magsalita ng short na language ng Taiwan at pinapanood siya ng mga Taiwanese casual at fans na kung saan natutuwa sa kanya at tila kinikilig habang nagbibigkas ng salitang Taiwan, Taiwanese, ang ating Stell Ajero. Narito ang video.
宝贝，梦里见，梦里见，
宝贝，宝贝，梦里见，宝贝，梦里见。